Ayan, may meron siyang mga butas-butas sa taas kasi nga ano siya dati nung uh, pag may mga gera, ginagamitan nila ng mga archers. Yan. So pinagawa pa ito ni Suleiman the Magnificent during the, during the Ottoman. So, medyo malaki. Okay. Ayan, walang masyadong tao ngayon. So, ayan. Ayan. Damascus Gate. So, ayan, baba niya. Hmm?
Brother
Puro tayo ano, may dalang gadget. Natakot na naman ako sa mga to.
Bakit?
Ayun o. Security. Ang vloggers yarn.
So this is Arab Muslim area, Muslim quarter. So isa sa pinakamalaking uh, area dito sa loob ng Old City. So since na maaga pa, kaya walang pa masyadong tao. Mamaya ay punong-puno na yung tao dito. So ayan, may mga tinda sila. So maamoy mo na kaagad dito yung mga spices, iba't ibang klase ng mga spices sa Jerusalem. Yan yung yan yung pinaka-uniqueness ng uh, Jerusalem.
May voice over na lang tayo.
So ayan.
Tapos tingnan mo.
So mga tinapay nila oh, lalaki. Wow. Pizza. Mga talong.
Masarap mamili dito kasi
Kamatis. Baka fresh. Oh, may strawberry. Wow. Season kasi ngayon ng strawberry.
Saan kaya tayo?
Ah.
uh, nanonood, good morning.
Uh, so meron namang mga ano karatula para hindi ka maligaw.
Dito tayo ngayon.
Sa mga taong kagaya ko na naliligaw.
So, may mga pupuntahan tayong mga lugar, mga biblical places dito sa Jerusalem.
May naka-live. Alam mo ba, naka-live na siya?
Binawalan na
Naka-live siya.
Hmm.
It's been a while na hindi tayo nag-Jerusalem noon na uh, walang dalang trippers. Usually may trippers tayong dala. So ngayon, uh, private
Kami yung trippers.
walang mga trippers. So makakapag uh, Liwaliw tayo.
Pagpasok ko ng Old City, ito yung area natin makikita mo.
Thursday ngayon evening sa Israel. Hi sa mga viewers. Hi sa aking nanay na nanonood. So, maganda dito pagka weekdays kasi hindi masyadong matao pagka Saturday and Friday, especially pagka pupunta kayo sa uh, Wailing Wall, sa, sa religious site dito kasi bawal yung sa bansa. Kaya advice sa mga pumunta kayo dito sa weekdays, kasi yung mahihirapan ako makapasok.
Ano ba unahin natin?
Ito yung mga churches.
Tulungan kita tayo.
Ha?
Ano unahin natin?
Yung wall.
Wailing Wall?
Hindi, yung closed door.
Ah, anong tawag doon?
Maaga kami umalis sa Haifa.
Ha?
Anong tawag?
Ang
Eastern Gate or Golden Gate?
Golden
uh, peak evening train galing Haifa. So, kakarating lang namin sa Jerusalem. Medyo ma
<laughs> Golden Gate, thirty-eight minutes. thirty-eight minutes.
Hindi. Hindi yan.
yung uh, Via Dolorosa.
Yun nga tayo.
Nasaan si Bro Andy?
Simula yung uh, mag-gustong pumunta for the Holy Week.
Sanay ba yung sa lakaran?
Oo.
Sanay ako sa lakaran.
Tayo dito sa Via Dolorosa. Uh, yung daanan kung saan naglakad yung ating Panginoon Jesus, yung pasan lakad ng although hindi tayo mag uh, Via Dolorosa ngayon kasi mahabang lakaran. So ito lang yung start, starting point. Uh, pathway. Pero ito lang yung church However, nasa baba na siya. Hindi na ito yung ano, kasi original na pathway kung saan uh, naglakad yung ating Panginoong Jesus na ano yung uh, ito yung mga kasama natin, si Sis Ems, isang magiting na tour leader ng Christ Road, no, at ang ating pastor.
Magiting. Magiting.
So, hindi natin uh, lalakbayin yung Via Dolorosa but uh, ano, lima, five million.
Ilan ang viewers mo, bro? Ilan ang viewers mo? Ray Carlo.
Maaga pa daw. Ayan. No, so, Boker Tov, Israel, sa mga taga Haifa, gising na ng oras na. Kailangan nyo nang mag-agahan.
Ano, excited na excited. Si Ems. Excited na excited kasi walang mga trippers kaming dala. <laughs> Hindi kami nagmamadali. Nakakaano kami. Nakaka-relax. Walang trippers. Kaya pag may trippers, stress. Ito yung sa old, diba? Mga yung sa old, ano mga kapatid. The non-success. Saan papasok yung sa Via Dolorosa?
Sa Old Via Dolorosa.
Old Via
Napasok mo yun?
Ano? Hmm, natin.
Yung old?
First time natin.
Oo nga pala. Ano, kasama ka pala doon?
Old sila tayo. Ah, uh, yes na. Kaya pa ko ng twenty-four hours.
So, dito po nag-i-start yung Old Via Dolorosa.
No, so ito yung starting.
Way of Cross. So, ang daming tao.
So, daanan lang natin kasi marami yung ano nito, no?
Dadaanan lang natin mga kapatid kasi
Pabalik tayo, pabalik.
Marami kaming uh, itinerary for today.
mamaya natin yan eh. Na-vlog na natin how many times.
Kaya hindi namin muna pasukin kasi matatagalan kami pagka uh,
Tatlong beses na ata natin na-vlog yan. So, dito naman po, pag nandito ka sa Old City, marami kang madadaanan talaga dito
sa mga nagbabalak pupunta ng Jerusalem Israel.
na dinaanan ni Jesus.
Maraming tao.
Sino mga market ngayon? Eh, Webes ngayon.
Bukas ako mag-market. Dapat ngayon ako nag-market kasi masyadong maraming tao bukas.
Wala ka siya ng target. <laughs>
Not Grace, anong oras ka sa Sunday punta?
Sinabi, sinabi ko naman sa kanya na ano, kay bro ano, cut mo naman yan, di ba?
Maaga. Wala kasing church sa Tel Aviv ng Sunday. Kaya sayang hindi ka makapagsimba ng Sunday.
Na lakaran ng mga vlogger.
No? Ay, wala pala kami ng Sunday kasi may may kami ng Sunday.
Ano, mga magnets oh. Mga magnets. May mga rosary sa loob, bro.
Saturday worship mga kapatid ang mapupunta. Walang Sunday service. Sabi na uh, products, ano, mga prutas, mga tubig, ito yung mga tinapay nila.
Ha? Pwede palang ganyan eh. Ah, meron kang ganyan. Pinasadya talaga lang yung sasakyan nila na ganyan, maliit.
Tama.
Isa ito, dito tayo lumabas, di ba dati? Yan o, yung isa sa mga gate ng Dome of the Rock.
Ah, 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 ah.
First time dito,
Tay, dapat ganito ka, tay. Tay, dapat ganito ka.